Magandang gabi po mga bro Igan, no? Ngayon po eh araw po ng Sabado po, no? November one. Uh, happy Halloween po mga bro Igan, no? Ngayon po ay Undas, araw po ng mga patay. Pupunta po ako sa sementeryo po. Lalakarin ko na lang po kasi traffic, siguradong traffic po ngayon. Lalakarin ko na lang po mula dito sa amin hanggang doon po sa sementeryo. Matagal-tagal din po kami hindi napunta ng sementeryo kasi nga dumating yung, yung COVID po ba? Yung twenty nineteen na COVID, tapos twenty twenty, twenty twenty-two, hanggang twenty twenty-three. Yan, yung twenty-four, nagpunta rin po kami, kaya lang umuulan yung mga, sandali lang po kami kasi umuulan nun eh. Sandali lang po kami doon sa sementeryo. Ngayon po ay maganda panahon. Maaliwalas po. Kaya sana pagbigyan tayo tong araw na to. Kaya ngayon lang po uli ako mapupunta ron. Tsaka yung pamilya ko po. Andun na po sila, nauna na po sila. Ako lang nahuli kasi po meron pa akong ginawa. Pakain ako ng mga alaga po, mga manok. Tapos nagluto na rin po ako ng ulam tsaka kanin namin para pag uwi namin, chichibog na lang po kami, kakain na lang po. Chibog ba? Chibog. <laughs> Kakain po, kakain para pag uwi namin may pagkain. Hindi ko na ako pinakita po sa video na ako yung nagluluto mga bro Igan kasi madalian eh. Madalian po yung aking pagluto ng kanin tsaka ulam. Naano na po yung pamilya ko doon sa sementeryo, nauna na po sila. Medyo may kalayuan din mga bro Igan. Mga dalawang kilometro din to. Kung lakaran na to. So okay lang kaysa na matraffic mga bro Igan, meron po sa pagka-traffic. Gitgitan sa kalsada. Doon po sa patutunguhan ko, puro traffic yun. Dito lang medyo maluwag po. Pero namamasyal din ako doon mga bro Igan, kahit na papunta, papunta ako ng magkakarga po ako ng gas, dumadaan din po ako doon sa sementeryo po.
Darasal na uh, sana nasa mabuti silang kalagayan po. Nasa itaas po ba sa langit. Kaya hindi po natin pwedeng makalimutan yung ating mahal sa buhay po ba, kung sila'y nabubuhay pa po. Ay, taon-taon po talaga yan ay tradisyon po ng mga Katoliko po ba. At saka tradisyon na rin po namin. Taon-taon po. Maliban lang yung pagka meron ng pandemya, nung nakaraan po kasi may pandemya eh. Hindi naman po kailasan nyo mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-three. Pero twenty twenty-three medyo maluwag na rin po nung twenty twenty-three, kaya lang kahirap din pong magpakumpiyansa. Kaya ang haba po ng taon na yun, hindi na pandemya po ba. Ano po mga bro, yan. May video rin, may video rin po ako nito mga bro, yan. Pumunta ako dito sa sementeryo, Undas din po yun. Pumunta rin po ako, ako noon, naka-video po yun sa luma ko po mga video. Ayan, nag-umpisa na mga traffic mga bro, yan. Ayan. Kaya isa sa, isa sa dahilan, ba't hindi ko dinala yung aking ah, Mercedes po ba? <laughs> Di ba yung aking kolong-kolong? Kaya di ko po dinala. Kasi nga traffic. Ah, malapit na po tayo sa kalahati mga bro Egan. Puntang sementeryo. Dito medyo maluwag pa. Pagdating po doon sa bungad. Ayan na po, ayun, oh. Nakita niyo pa mga bro Egan, ayun, oh. Traffic na. Ayan. Pero sa ibang probinsya po, mga bro Egan, pagkakaalam ko, ados ginaganap eh. Ang undas po eh. Ayan mga bro Egan, traffic na. Ayan, dalakad-dalak po yung mga pasahero. Dahil po sa traffic. Po. Haba po niya mga bro Egan. Traffic. Dito tayo sa may bandang gitna mga bro Egan. Po. Hanggang doon po yan sa dulo. Sa may gate ng sementeryo po. Ang traffic. Ito mga bro Egan.
Sobrang traffic po. Malapit-lapit na rin po tayo mga bro Egan sa ano, sa cemente-, cemetery. Cemetery po ba? Malapit-lapit na rin po. Pasensya na po kayo mga bro Egan, ha? Yung aking camera eh gumagalaw. Hindi po ako naglalakad sa gitna mga bro Egan. Malapit-lapit na po tayo. Kahit po dito sa bukod ng ano, ng sementeryo, traffic din po mga bro Egan, no? Loob ko muna po. Papasok na po tayo mga bro Egan sa loob ng ano, sementeryo. Kaya samantalang inop ko muna. Ayan po yung mga tao, no? Yung mga pumunta sa kanilang puntod po ba? Mga namatay po nilang kaanak na mahal sa buhay po. Po. Doon pa po sa amin, may banda po ron. Hindi naman po siguro ulan mga bro Egan, no? Ganda ng langit. Maaliwalas po ba? Ang langit. May buwan.
Kain na muna, Anya.
Likod po nung sa amin yung ano ko, yung napuntahan ko. Ayun po sa amin, no? Mm. Dito na po ako mga bro Egan, no? Sa aming ano, ah, uh, puntod po. Mm.
Maganda. Hindi maganda sa kanya. Maganda sa kanya lahat.
Dami po mga tao, mga Broigan. Sige po mga Broigan, ganito lang po aking video. Ah, happy Halloween po sa inyo lahat, no? Bye-bye na po. Thank you for watching. Bye-bye po. God bless po sa inyo lahat.